Okay mga kadabs, kanina mga 7 PM nag-trade tayo, no? Nag open the buy. At ang ginawa natin, inantabayan na talaga natin yung galaw ng presyo, ng price ng euro versus dollar. So kanina nagrarally itong unang bar, hindi maabot-abot, hindi makabreak. Yan, hindi siya makabreak. Yung unang bar, hindi itong gumagalaw na to. So sa halip na madismaya tayo, inantay lang natin. Pero isinet natin yung ating take profit sa 1.1740. So pinapangarap natin na maabot, kaya lang lumalaban yung seller. Pilit na binababa yung price. So hanggang sa tumawid siya ng second candle. Pagdating sa second candle, nilahod pa rin. Pero maganda ng momentum kasi meron na tayong positive 140 US dollar. So baga tawag dito, nag-break out yung price mula dun sa bracket na 1.17. So after nun, tuloy-tuloy na, nag-momentum na ng gusto yung ating candle. At hindi na talaga binitawan ng ating buyer yung price, hindi na talaga nagpatalo sa seller. Tinulak ng tinulak ng buyer yung price ng pataas. Pero ito, lumalaban pa rin yung buyer. Pilit pa rin na binababa yung presyo, pero hindi nagpatalo yung buyer. Tinulak pa rin nila, tinulak. Pinagsumikapan talagang iangat mula dun sa current price na 1 point, tumawid kasi sa 1.1700 hanggang sa yun. Konti na lang. Kasi ang take profit natin ay sinet natin sa 1.17740. So konti na lang, 10 pips na lang to. Malapit na nating ma-hit yung ating take profit. So maya maya, eto na nga, at na-hit na. Okay?
Hello. Hello.
Yes, mga kadabs, finally, nanalo tayo sa ating bid ngayong gabi. So, nag-start tayong mag-open sa amount na, how much ba yung open natin kanina? 1.17. Dali lang, mute ko lang yung ano. Okay, nag-start tayo mag-open kanina ng 1.17702. So, nakapag-rally tayo, almost 2 hours tayong nakapag-rally. Inantay talaga natin. Tapos, medyo pumapalo siyang pababa kanina. Pinipilit na i-push ng seller yung presyo. Pero hindi tayo nagpanic. Inantay talaga natin hanggang sa nag-rebound yung price. Ito nga, last 30 minutes, pumasok yung second na bar. Itong second na bar na to, yan. Pumasok siya at pinaglaban niya talaga yung price hanggang sa naabot natin yung ano, yung ating take profit. Saan na ba yung screenshot ito? Tingnan natin yung screenshot natin. Labas muna tayo dyan. So, ngayon-ngayon lang, halos ngayon-ngayon lang, inilusot talaga ng mga buyers yung ano, presyo. Ito yon. Ayan. So, sinet natin yung take profit natin sa 1.17740. At sinet natin yung stop loss natin sa napakalayo para hindi niya maabot, hindi maabot ng pag-push ng seller yung ating stop loss. So, nakagain tayo ng $400. No? Nakagain tayo ng $400. So, ang atin na ngayong pera ay pumalo ulit ng 41,360. So, ang palitan kasi ng dollars ngayon is 56.28, I think 56.28 something. O, 56.28. Sige, ilagay natin 56.28 times 400.
22,000, no? Kung sa tunay na pera yun, nanalo tayo ng 22,000 mga kadabs. Ang galing. So, inaaral pa rin natin kung paano mag-trade. Pero as of now, panalo tayo ng 22,512 sa ating demo account. Okay, yun lang mga kadabs.